Let us all give a round of applause.
Ako si
Araceli P. Somoza,
ng Calatrava, Negros Occidental,
ng Calatrava, Negros Occidental,
nahihirang sa katungkulan
nahihirang sa katungkulan bilang mayor,
bilang ay taimtim na nanunumpa
ay taimtim na nanunumpa
na tutuparin ko ng buong husay at katapatan
na tutuparin ko ng buong husay at katapatan
sa abot ng aking kakayahan
sa abot ng aking kakayahan
ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan
ng aking tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan
at ng iba pang paparaan nito'y gagampanan ko
ng iba pang paparaan nito'y gagampanan ko
sa ilalim ng Republika ng Pilipinas.
Sa ilalim ng Republika ng Pilipinas.
Na tunay na mananalig at tatalima ako.